Kapag gusto niyo pumunta ng Rodriguez Rizal, dito na kayo dadaan. Ay, makikita mo na yung bundok dyan sa likod. Oh.
Simula dito sa may San Mateo Rizal, pupunta tayo ng Montalban Rizal via C6 Bypass Road. Ito yung C6 Bypass Road na napakahaba nitong kalsada na to na magdurugtong pa hanggang dun sa may San Jose del Monte, Bulacan. So dito napakaganda ng view dahil parang nasa probinsya ka talaga. So magsisimula tayo dito sa JP Rizal. Papakita ko sa inyo kung paano makarating doon. So tara! Ito yung JP Rizal galing tayo ng San Mateo. So pag dito ka sa kaliwa, papuntang Commonwealth, Quezon City na yan. Diretso, papunta ng San Mateo din hanggang sa Rodriguez Rizal. So dito tayo papasok sa C6. Itong kalsada na to, napakahaba nitong project na to. Meron pa yung mga iba dito, hindi pa sementado, ginagawa pa. So hanggang dito tayo sa may shotgun. Ito yung JP Rizal, so galing tayo ng Marikina. Ito, pag nakikita nyo tong Pure Gold, dito na kayo kakanan. And ito yung C6 Bypass Road. So titignan din natin kung ano yung mga improvements na nagkaroon na dito dahil yung huling update natin halos hindi pa to siya sementado, yung center island niya ginagawa pa. Sa kabila naman, ito po yung Batasan San Mateo Road papunta sa may Commonwealth naman. So yung Marikina River dito ay ginagawa din, nagkakaroon ng rehabilitation works yan para mas mag-improve yung flow ng tubig at mabawasan yung flooding.
Nandito na tayo sa JP Rizal, dito sa San Mateo, Rizal. So ngayon kabayan ay pupunta tayo dito sa C6 Road. Ating i-update ito kung ano na ba yung natapos na paggagawa ng kalsada dito. So pag diretso, papunta rin ito ng Rodriguez Rizal. Sa kaliwa naman, papuntang Batasan, dun sa may Quezon City. So dito tayo sa kanan dadaan, no, para ma-update natin itong C6 Road ngayon. Meron lang nakalagay na sign dito papunta sa C6 Road. Ayan. Yan. So kapag gusto niyo pumunta ng Rodriguez Rizal, dito na kayo dadaan. Di ba napakaganda ng kalsada na to. At saka itong view na makikita mo dito sa Rodriguez Rizal. Ang ipapakita lang natin dito sa area ng San Mateo Rizal. So ito siya, nagkaroon na dito ng Center Island. Yan, mas pinalawak na siya. Parang ito yung bike lane, itong merong green dyan, no? And then meron siyang sidewalk. Tapos naglagay na rin sila itong mga maliliit na humps, oh, para sa mga dadaan dito. Yan.
Meron pa mga ilang kalsada dito na hindi pa tapos, hindi pa siya sementado, or meron pang mga <laughs> issues tulad nito. Pero kung gusto nyong dumaan dito papunta sa Rodriguez Rizal, pwede nyo tong alternate na kalsada. So ito pa pala yung ginagawa ngayon dito. So balik siya sa 2 lanes. Ito sementado na yung kabila, oh. Dati kasi kwan pa to, pagkalampas dito sa tulay, halos sa kwan pa, lubak-lubak pa yung kalsada dito. So okay na rin at least yung kabila, pwede na siyang ano, madaanan ng sasakyan. Tapos mataas na rin siya. Celestial. So papunta na pala to sa Cambal Road. Okay, meron na street lights dito, oh. Ayos. Maliwanag na. So Timberland Heights, Pati East Road, C6 dito, dire-diretso. Nakikita mo na yung bundok dyan sa likod, oh. So malawak siya, ha? 2 lanes bawat direction. Tapos dito merong bike lane. Malaki yung bike lane, no? Yan, may mga ibang commercial area na rin dito. So medyo naka-elevate yung kalsada na pupunta natin ngayon, no?
Dito sa intersection na to, sa kaliwa, papuntang Cambal Road. Papunta rin yan ng San Mateo at saka sa Rodriguez Rizal. So dito naman sa shotgun, mostly dito dumadaan itong mga trucks. So dito yung karamihan ng mga kalsada ngayon na ginagawa pa.
Tayo sa intersection. Ito ang pakaliwa papuntang Cambal Road. Ito naman yung tinatawag nilang shotgun. Maraming mga trucks ang dumadaan dito dahil yung sa area ng dam site. So kung pupunta kayo ng Hillside Resort, pwede rin pumunta dito. Pwede rin dito sa kabilang side. Pero ito siya, medyo hilly. Paakyat na to dito. Ang ganda ng view dito. Oh. Papunta sa Timberland Heights. So yan yung padiretso. So dito tayo kakaliwa sa Shotgun Road. So paakyat ka na dito sa bundok. Oh. Kung makikita nyo, marami pang kailangang aayusin dito. Unang-una na yung kalsada kasi yung iba lubak, lubak na. Tapos kailangan na siya ng repair, di ba? Ganda pa ito ng bundok. Oh. So kung siya medyo matarik yung iba, no? So after nito, bababa na naman to siya. So ito kabayan, no? Ito pa yung ibang kalsada dito na hindi pa sementado. So ngayon kasi napunta natin tag-init. So kaya hindi masyadong basa yung kalsada ngayon dito. Makakula siya, malikabok. So ito pa yung mga ibang portion na ginagawa dito. Oh. 6 Road. Pero yan, tingnan mo dito. Oh. One lane pa lang siya. Pero pwede siyang madaanan na. Ewan ko lang sa mga maliliit na sasakyan kasi medyo malalim yung kanyo, yung dadaanan doon. Siguro sa mga malalaking gulong pwede na.
May ginagawa na rin sila dito, inaayos na. So ito pag natapos, magiging ano to siya, 4 lanes. Malawak din pala. Kaya matagal-tagal pa tong project kabayan, pero malaking tulong to. Dito sementado na pala. Pero at least may mga portion na dito na ano, maayos ng kalsada. Dati kasi wala talaga eh.
Simula doon sa may JP Rizal hanggang dito sa may intersection papuntang Kambal at itong Shotgun Road ay malaki na yung improvement. So marami na rin mga sasakyan ang dumadaan dito, pero marami pa tayong abangan itong C6 Bypass Road na project kasi karamihan mga kalsada ngayon kabayan itong shotgun ginagawa na. So marami nagsabi na ito ay abutin hanggang dun sa may San Jose del Monte, Bulacan naman. So sa mga dumadaan pala dito ha, napakaganda ng view. Parang nasa probinsya ka lang pero nandito ka lang malapit sa Metro Manila. Ito na yung dinaanan natin kanina. So makikita mo yung kalsada dito kabayan, unting-unting gumaganda na rin. Kasi dati puro kwan talaga, rough road dito. Tapos itong tabing bundok niya, inaayos na rin yan, no?